So guys, magandang hapon. Ayan, samahan niyo ako. Ayan, gawa tayo ng ano guys. Gawa tayo ng screen. Lagay tayo ng screen. Daanan ng tubig. Hindi pala daanan ng tubig. Para masala yung ating basura. Mga basura ng tagalabas. Grabe. Ako nang peperwisyo dito. Kaya bumabaha. Bumabaha dahil sa kanilang ano. Grabe. Bumabaha yung daanan ng tubig dito. Doon sa likuran, doon bumabagsak ang tubig. Eh. Masikip. Kaya pag sobrang dami ng ano, basura, ayan na. Bumabara at umaapaw sa akin, bumabaha. Kaya gagawin natin ngayon, sasalain natin. Lagyan natin ng ito. Lagyan natin ng screen para masala yung kanilang mga basura. Ayan. Gawin natin, lagyan natin ng tali. Ayan, yung mga wire. Buti marami ako na itabi ng wire. Ayan. Pasensya na guys, di ako makasupport muna sa inyo. Ito muna yung unahin natin yung protection. Protection ng aking pamilya. Para hindi yung tuwing umuulan, nag-aalala. Kaya pasensya na guys sa mga nag-live.
So marami pa akong gagawin dito. Sasalain ito, tapos gagawa pa ako ng daanan dun sa taas. In case na yung hinukay ko isang araw, nagkaroon ako ng konting budget para sisemento ko, lagyan ko ng hollow blocks para maano yung daanan. Kaya yun, unti-unti lang natin guys. Buti na lang at walang ulan nung mga nakaraan mga bagyo. Sigurado lunod na si kuya. Ito medyo nangungulimlim na naman. Kaya kailangan bilisan. Pinuntahan na ng barangay kanina. So hindi ko alam kung paano ang gagawin nila ngayon dito. Dahil sa dami ng basura, tinatanong nila kung saan galing yung mga basura. Tanga-tanga naman yung konsyal na yun, parang hindi taga dito. Ilang zone? Zone 3, Zone 4, Zone 5, tatlong zona. Tatapon lang ng basura dyan, hindi nila sinisita. Yeah. Kaya pasensya na kayo guys ha. Kasi kuya eh silip-silip pagka break time, mga nag-live. Aski! Pasensya na Aski! Aski Edna! Pasensya na. Ha? Pasensya na rin Weng. Makascore. Tagal nung ano eh, may in-order ako ka Alona na ano na bulalo. <laughs> Wala pa. Di pa dumating Alona, kailan ba darating yan? Para may lakas si kuya. Ha? <laughs> Si Alona. Yan. Gawin natin. Tatayo natin ito. Tali natin. Dulo sa dulo. Para magkaroon naman ng proteksyon.
Ayan. Sobra dami. Dami ng basura kasi dito. Mga tao nagtatapon ng kung saan saan. Meron naman na basurahan dito na yung kumukuha, mga truck. Ewan ko ba sa mga tao rito. Nasanay sila sa... Ay nako. Hirap lang magsalita. Ay. Para masalala yung basura, hindi bumara doon sa labasan. Yan. Sana nga obra itong gagawin natin. Kulimlim na. Tawag mo ng umulan. Ay, Diyos ko. Ay, nako. Yan.
Ayan. Lalagyan na lang natin ng ano yan. Harang. Guys, dito lang muna ako. Ay naman mangulimlim na naman. Baka bigla umulan. Bye guys.